Nasa huling baitang pa lang si Raven ng senior high, ngunit ang baon na binibigay ng mga magulang ay pinambibili lamang ng alak. Isa pa lamang siyang estudyante, pero mabisyo na siyang tao. Ito ay nagsimula nang lokohin siya ng kanyang dating girlfriend. Napaniwala kasi siya nito na siya lamang raw ang lalaking mamahalin. Pero nang makarating lamang ito sa Maynila at doon ay nakapag-aral, nalaman na lamang niya sa social media na meron na itong boyfriend roon. Kitang-kita niya sa mga larawan sa Facebook kung gaano sila kasweet sa isa't isa. Meron pa ngang isang picture roon na naghahalikan pa sila. At base sa mukha ng lalaking yun ay mukha itong may kaya sa buhay. Hindi na naghintay pa si Raven na yung babae pa ang magme-message na sila ay tapos na, gayong kitang-kita niya na ang ebidensya. Imposible namang edited lang yun dahil alam niya ang totoo sa hindi. Nang makipaghiwalay nga siya sa chat ay hindi nag-reply ang babae. Halatang walang pakialam sa kanyang damdamin. Kaya naman binlock niya na lamang ito para hindi na siya masaktan pa. Ginawa niya iyon kahit na napakahirap sa kanya dahil parang nawalan siya ng kalahati ng kanyang buhay. Kaya naman para makalimot ay umiinom na lamang siya. Kahit papaano ay nakakatulong naman ito upang sumaya. Pero kahit na umiinom siya, hindi niya ito pinapahalata sa kanyang mga magulang. Ayaw niya kasing mawala ng baon. Araw-araw pa naman siyang pumapasok, ngunit lagi namang may problema sa kanyang mga grades dahil hindi siya nag-aaral ng mabuti. Bagamat pasado, ay pasang-awa naman. Siya yung tipikal na estudyante na bagamat nasa loob ng classroom ay hindi naman nakikinig sa lesson. Kaya talagang wala siyang natututunan. Hindi rin siya kumakain sa kantin. Talagang wala siyang pinapasok sa loob ng kanyang sikmura dahil ang baon na pera ay nilalaan lamang niya sa pambili ng alak. Samantala, ng oras na yon ay lunch break na nila. At para hindi siya matunugan ng mga kaklase na siya ay walang baon, nagtungo siya sa kantin at kunwari may bibilhin rin. Natsyempohan naman niya na may isang mesa na bakante kaya doon siya umupo upang magpalipas ng oras. Maya-maya pa, nagulat na lamang siya nang biglang merong tumabi sa kanya. At nang ito'y kanyang tignan, si Lexa pala ito, ang kamag-aral niyang matalino at nangunguna sa klase. Raven, pwede bang maupo dito? Nakangiti nitong tanong sa kanya. Dala-dala pa nito ang pagkain. Oo naman, nakaupo ka na nga eh. Saka hindi ko naman to mesa dahil pagmamayari ito ng eskwelahan. Nakangiti niyang tugon sa dalaga. Pasensya na ah. Akala ko kasi baka ayaw mo akong makatabi at baka makasira pa ako sa pagmumuni-muni mo. Bigla namang natawa si Raven. <laughs> Abe, hindi ah. Maya-maya pa ay merong napansin sa kanya si Lexa. Teka, bakit parang hindi ka yata kakain? Wala kang dalang pagkain, no? Bakit? Naubos mo na ba? Gusto mo ba ng pagkain ko? Sobra to. Agad naman itong tinanggihan ng binata at nagsabing busog na siya. Naparoon lamang siya para magpalipas ng oras. Dahil roon ay napatango na lamang ang babae. Ngunit hindi nagtagal ay muli siya nitong tinanong.
Pero nakikita ko na may lungkot sa iyong mga mata. May problema ba? Hindi naman sa feeling close ako ah. Mas gagaan kasi ang pakiramdam mo kapag binabahagi mo sa iba yung nararamdaman mo. Napatitig naman si Raven matapos itong sabihin ng dalaga. Nakikita niya naman na sinsero ito sa kanyang mga sinasabi at mukhang handa namang makinig. Kaya naman nabanggit niya na rin dito ang kanyang pinagdadaanan. Lahat ng hinanakit niya ay sinabi niya sa kanyang kausap. Nang matapos itong marinig ng babae, pinaalalahanan siya nito na talaga namang dumarating sa buhay ng isang tao ang iwanan ng kasintahan o kahit sino pang mas malalapit sa buhay. Kailangan lamang raw niya na tanggapin ang masakit na katotohanan at magpatuloy sa buhay. Ani pa nito, kung kinakailangan raw ni Raven ng makakausap, nandito naman raw si Alexa na handang makinig at magpayo. Nang matapos naman itong marinig ng binata, ewan ba niya sa sarili dahil biglang gumaan ang kanyang pakiramdam. Para bang unti-unting nagkaroon ng liwanag sa kanyang buhay na dati ay madilim at puno ng lungkot. Nang matapos na ang klase at nang nasa bahay na siya, naisipan niyang mag-shot ng Embassy Whiskey. Gusto niyang maagang makatulog dahil mamaya ay magsisimbang gabi pa siya. Actually ay madaling araw iyon dahil 3:00 iyon ng madaling araw. Magpapasko na kasi nito. Nang makapunta na siya sa simbahan, nagulat siya sa kanyang nasilayan. Paano ba naman kasi? Si Lexa ay naroroon rin at nagsisimba rin. Nakita siya nito kaya naman tumabi ito sa kanyang kinauupuan. Aba, magsisimba ka rin ah. Maganda yan, para naman mas maliwanagan ka pa. Pagbati nito sa kanya habang matamis na nakangiti. Kaya naman napangiti rin si Raven. Ikaw, mag-isa ka lang ba? Wala ka bang kasama? Tanong niya rito. Wala, ako lang mag-isa. May mga pasok kasi sa trabaho yung parents ko at yung mga nakakatanda kong kapatid eh. Kaya naman napatango na lamang si Raven. Sa oras kasi na yon ay mag-uumpisa na rin ang misa. Hindi niya maipaliwanag kung bakit masaya siya sa sandaling iyon na kasama ang dalaga. Unang beses pa lamang niya na naramdaman iyon sa tanang buhay niya. Dahil dito, sinulit na lamang niya ang pagkakataon na iyon. Pagkatapos nga ng misa ay bumili pa sila ng kakanin. Kaya naman para silang nagbonding ng araw na iyon. Nang magpaalam na nga sila sa isa't isa, ay parang nakulangan si Raven. Para bang maikling oras lamang ang kanilang pinagsamahan. Pero ayos lang yon dahil nasulit naman. May bigla ngang pumasok sa isip ng lalaki. Ano kaya kung sa susunod ay yayain niyang lumabas ang dalaga? Ito ay kapag wala silang pasok sa school at nang sa gayon ay matagal-tagal niya itong makakasama. Iba talaga kasi ang ligaya kapag kasama niya ito. Mas masaya pa sa pakiramdam kumpara sa dati niyang girlfriend. Hanggang sa sumapit nga ang araw na yon, kung saan ay magyayaya siya kay Lexa. Talaga? Sa Sabado gusto mong mamasyal tayo? Pero bakit? Nagtatakang tanong ng dalaga. Saglit namang natahimik ang binata. Hindi alam kung ano ang isasagot.
Alam mo naman, sa room natin, ikaw lang ang nag-iisa kong kaibigan, di ba? Kaya minsan dapat ay lumabas naman tayo. Alibay niya rito. Napangiti naman si Lexa habang nagsasabing, "Sige, payag na ako. Pero saan naman tayo mamamasyal?" "Kahit saan, basta malapit-lapit lang rin dito." Tugon ng binata. Dahil dito, sa bandang huli ay namasyal nga sila. Nagpunta sila sa zoo at sa sinehan. At nang gabi na ay naglakad-lakad naman sila sa parke habang kumakain ng ice cream. Hanggang sa maya-maya, merong tinanong si Lexa sa kanya. "Ano, nakaka-move on ka na ba sa pang-iiwan sa'yo ng ex mo?" Napatitig naman ang binata sa babae habang nagsasabing, "Sa totoo lang ay hindi pa. Pero medyo nababawasan na yung lungkot ko. 2 taon rin kami naging magkarelasyon nun eh, kung saan ay medyo matagal-tagal na rin. Kaya talagang hindi ko masisisi yung sarili ko kung bakit matagal akong makamove on." Dahil sa kanyang inihayag, napatango si Lexa. Mukhang sumasang-ayon sa kanyang inihayag. "Pero alam mo ba, Lexa, kung bakit nababawasan na yung lungkot ko?" "Eh, bakit nga ba, Raven?" "Yun ay dahil sa'yo. Napakasarap pala talaga na magkaroon ng kahit isang kaibigan. Pero napakatapat naman na gaya mo." Hindi alam ng binata kung bakit nang matapos niya itong sabihin ay bahagyang namula ang magkabilang pisngi ni Lexa. "Nako, bakit pa kasi ako lang ang kinakaibigan mo? Maganda rin naman na magkaroon ng maraming friends. Alam mo kung bakit? Yun ay dahil umiiwas ako sa mga plastic na tao. Yung tipong parang maamong tupa kapag kaharap mo. Pero kapag nakatalikod ka, ay parang mabangis na baboon monkey. Marunong akong tumingin ng tunay sa peke." Bigla namang natawa ang kanyang kausap. <laughs> "Bakit naman baboon? Hindi ba't dapat ay leon?" Napangiti siya habang nagsasabing, "Wala lang, para maiba naman." Dahil dito, muling napahagikgik ang dalaga. Kalaunan ay naupo sila sa isang bench at doon ay pinagbasdan nila ang mga bituin sa alapaap. Tumagal sila ng ilang oras roon habang nagkukwentuhan at pagkuway umuwi na rin sila sa kani-kanilang mga tahanan. Sa totoo lang, gusto pa sana ni Raven na ihatid sa tahanan ng dalaga. Kaso ito na ang nagsabi na wag na lamang dahil ang parents nito ay masyadong mahigpit. Nauunawaan niya naman iyon. Nang nasa bahay na nga siya, sinubukan niyang mag-online. At sa hindi malamang dahilan, naisipan niya na i-unblock na ang dati niyang nobya. Hanggang sa may nakita siya na mga post kung saan ay pinupuri niya ang kasalukuyang nobyo tungkol sa achievement nito sa larangan ng pagbabasketball. Noong nakaraan lamang ay nag-champion raw ang team nito. Kitang-kita naman ni Raven na proud na proud ang dating nobya sa picture habang katabi ang boyfriend na may hawak-hawak pa na trophy. At dahil medyo nakaka-move on pa lamang siya, inaamin niya sa sarili na medyo nakakaramdam pa rin siya ng sakit. Pero hindi naman ito gaya ng dati. Dito, biglang napabulong si Raven.
Kung may talento ang boyfriend mo, pwes, may papatunayan rin ako. At sana'y makarating rin sa'yo ang tinatago kong talento. At dahil hindi makatulog nito ang binata sa nakita, muli niyang kinuha ang medyo nababawasan pa lamang na alak at saka siya tumagay. Siguro nakatatlo na kalahating baso siya bago siya dinalaw ng antok. At sa pagkagising niya kinabukasan, naisipan niya na mag-download ng writing app sa Play Store. May binabalak kasi siyang pasabog. Hindi niya alam kung magiging matagumpay ba ito, pero susubukan niya pa rin. Noong nasa high school na siya at break time na nun, naisipan niyang tumungo sa kantin kahit na hindi naman siya kakain. Kahit na maingay ay doon niya na lamang pinagpatuloy ang kanyang ginagawa. Nakailang sentence naman siya sa kanyang sinusulat. Ngunit nang mapagtanto niya na talagang maingay nga at nawawala siya sa konsentrasyon, naisipan niya nang lumipat ng magandang pwesto. Iyon ay walang iba kundi sa gilid ng campus kung saan ay maraming mga puno. May upuan rin roon kaya makakarelax siya. Ang ginagawa niya ay ang pagsusulat ng kwento. Matagal niya na rin itong talento mula pa ng pagkabata. Nagumpisa siya sa edad na 10 at puro kwentong pambata lamang ang kanyang ginagawa. Ngunit ngayon ay puro love story na may halong inspiring story na. Ang kwento ng bida sa istorya ay para ring sumasalamin sa kanyang talambuhay, kung saan ay iniwan ito ng kanyang pinakamamahal na nobya dahil sa isa lamang siyang mahirap na binata. Sumama ito sa isang tanyag na politiko hanggang sa sila ay magpakasal na. Subalit hindi nagpadaig sa hamon ng buhay ang bida. Kahit na nagdurugo ang puso ay nagpatuloy ito sa buhay. Nagsumikap hanggang sa nagtagumpay. Iyan lang naman ang naiisip na plot ni Raven. Sa katunayan nga niyan ay nag-uumpisa pa lamang siya na magsulat. Nag-start siya nang bago siya pumasok sa paaralan at ngayong break time na ay pinagpatuloy niya na lamang. Nang mapansin niya na tapos na ang oras ng break time, napakamot ulo na lamang siya. Itinago niya na ang kanyang cellphone at naglakad na patungo sa silid-aralan. Nang naroon na siya sa classroom ay wala pa naman ang guro. Kaya kahit maingay ang ilan sa kanyang mga kaklase, pinilit niyang ipagpatuloy ang kanyang pagsusulat. Napansin niya naman na panay ang pagsulyap sa kanya ni Lexa. Parang gusto siya nitong lapitan, ngunit nahalata nito na abala siya. Nang dumating na nga ang guro nila sa English, ay itinago niya na ang kanyang cellphone. Baka kasi makumpiska pa ito. Samantala, nang uwian na, habang naglalakad siya patungo sa terminal ng tricycle, bigla siyang nilapitan ng dalaga. Oh, parang hindi ka namamansin ngayon ah. Ano bang ginagawa mo kanina at parang busy ka yata? Ngayon lang kita nakita na subsob na subsob sa cellphone eh. Teka, alam ko na. Mukhang naglalaro ka ng games ano? O hindi kaya ay baka may kachat ka sa dating app. Nang dahil sa inihayag nito ay natawa ang binata. Pasensya na Lexa. Akala ko kasi abala ka rin sa pag-memorize mo ng ipepresent mo na report. Nag-report ka kasi kanina, hindi ba?
Ah, yung ginagawa ko nga pala. Nagsusulat ako ng kwento kahit na mga 30 chapters lang ang magawa kong nobela. At kapag natapos na, balak kong ipasa sa publishing house. Nakangiti niyang tugon rito. Namangha naman si Lexa. Ah, alam ko na. Isa kang writer, no? Good luck sa'yo, ah. At sana nga ay mapublish mo na yan. Nandito lang ako para sumuporta sa'yo. Ganun na nga, isa kang writer. Sana nga ay matanggap ng mga taga-publishing house para magkaroon na ako ng libro. Sana bumili ka, Alexa, ah. Siyempre naman, bibili ako. Huwag lang masyadong mahal, ah. Natatawang wika ni Lexa. Kaso nga lang, hirap mag-type sa cellphone. Kapag medyo may kahabaan pa ang kwento ay naghahang at bumabagal ang bawat pagpindot ko. Sana nga ay may magregalo sa akin ng laptop eh. Ay teka, magpapabili ako sa mga magulang ko. Sana afford nila ang bumili ng laptop kahit na second hand lang. Matapos niyang sabihin yon, napansin niya na napatitig sa kanya ng seryoso ang dalaga. Hanggang sa nagpaalam na nga sila sa isa't isa. Siya ay sa tricycle lang sumakay, samantalang si Lexa ay sa jeep. Nang makauwi na sa kanila si Raven, naghapunan muna siya. Pagkatapos ay sinagutan niya na ang mga asignatura na pinapagawa ng guro. Hanggang sa dito niya na pinagpatuloy ang pagsusulat at nang siya ay nagpahinga saglit, bumisita siya sa timeline ng ex-girlfriend. Nakita niya na may bago itong post. Bagong larawan na naman nila ng nobyo, kung saan ay may caption pa na sa lahat raw ng naging karelasyon nito ay ito lamang ang gwapo at ang nakaraan ay pangit. Hindi alam ni Raven kung siya ba ang tinutukoy nito o yung mga mas nauna pa nitong naging nobyo. Dito mas lalong nag-alab ang hangarin niya na matapos ang kanyang nobela. Nag-log out na siya sa Facebook hanggang sa pinagpatuloy niya na ang pagsusulat at para ganaan siya sa kanyang ginagawa ay tumagay siya ng kaunti. Tumagal siya ng isang oras sa pagsusulat at makaraan nito ay nagpahinga muna siya saglit. Naisipan niya na muling magbukas ng social media. Nakita niya na may bagong message kaya naman binuksan niya ito. Nalaman niya na galing pala ito kay Lexa. Mag-FB friend na kasi sila magbuhat ng naging magkaibigan. Ayon sa mensahe, nagtatanong ang dalaga kung kailan ang birthday niya at ang reply niya ay sa susunod na linggo na. Dahil maghahating gabi na nito, ay hindi na nakapag-reply ang dalaga. Sa tingin niya ay baka natutulog na ito. Kaya naman nag-log out na ulit siya. Nagtataka pa nga siya kung bakit ito nagtanong ng ganun. Nagpatuloy nga si Raven sa pagsusulat. Sa oras na yon ay nasa chapter 2 na siya. Bawat kapitulo kasi ay naglalaman ng mahigit 3,000 mga salita. Tuloy-tuloy lamang siya sa pagsusulat hanggang sa nakatulugan niya ito. Kinabukasan, nang nasa school na siya, nanlumo siya nang makita na may ibang kausap na lalaki si Lexa. Ito ay si Marvin, isa sa mga matatalino sa klase at may kaya pa ang pamilya. Hindi niya nga maintindihan ang sarili kung bakit siya nakakaramdam ng selos. Sa loob-loob niya, siguro ay tuluyan ng nahulog ang damdamin niya para sa dalaga. Yung nararamdaman niyang sakit ay tulad ng naranasan niya nang malaman na may ibang kasintahan ng girlfriend niya. Sa totoo nga niyan, ay mas masakit pa ang nararamdaman niya sa ngayon.
Sa tuwing nakikita niya kung papaano tumatawa si Lexa, ay parang nadudurog ang kanyang puso. Hindi na rin siya nilalapitan pa ni Lexa. Hinahayaan na lamang ito dahil wala siyang panahon na ipagpilitan ang sarili sa mga taong ayaw sa kanya. Nang matapos na ang klase, hindi muna siya nagsulat at sa halip ay nagpakalasing na lamang siya. Nang tuluyan niya na ngang maubos ang Embassy Whiskey, ay bumili pa siya ng serbesa sa tindahan upang ipagpatuloy ang pag-iinom. Nang malasing na siya ng sobra, ay dito na siya nakatulog. Nakapanaginip pa nga siya ng masama, kung saan, noong sinubukan niyang manligaw kay Lexa ay binasted raw siya nito. Ang sabi ng dalaga ay pangit raw siya at walang mararating sa buhay. Isa raw siyang walang kwentang tao. Mukha raw siyang baboon monkey. Hanggang sa yung sinagot nito sa mga manliligaw ay si Marvin. Sa bandang huli ay nagpakasal raw sila at nagkaroon ng isang dosenang anak. Nang matapos ang senaryo ng masamang bangungot ni Raven, ay bigla siyang napabalikwas ng gising. Nakahinga siya ng maluwag nang malaman na isa lamang panaginip ang lahat. Pero labis siyang naapektuhan dahil kahit nagising na siya ay lumuluha ang kanyang mga mata. Lalo pat sa totoong buhay ay close na close na sina Lexa at Marvin. Sa sitwasyong iyon ay malaki ang tsansa na magiging silang dalawa. Samantala, nalaman ni Raven na umaga na pala. At kahit na may hangover pa, ay pinilit niyang bumangon. Nag-almusal muna siya bago niya ipinagpatuloy ang pagsusulat. Mamaya kasi ipapasok pa siya sa paaralan. Hanggang sa noong nasa school na siya, hindi pa rin siya pinapansin ni Lexa. At ang tanging kausap lamang nito ay walang iba kundi si Marvin. Mas lalo pa nga silang naging malapit sa isa't isa at kapag walang guro ay palaging magkatabi sa upuan. Hinayang na hinayang si Raven. Ang buong akala ay naiiba si Lexa sa lahat ng babaeng nakilala niya. Ngunit katulad lang rin pala ito ng dating nobya na bigla-bigla na lamang siyang iiwan. Ayaw niya namang lumapit kay Lexa upang gumawa ng unang hakbang at baka lalo lamang siya nitong iwasan. Noong nasa bahay na nga siya, ay nakita niyang may ina-upload na bagong picture si Lexa kung saan ay nasa mall sila at may binibili roon. Pero tinanggap na lamang ni Raven ng maluwag sa dibdib na ayaw sa kanya ni Lexa. Tutal ay hindi naman sila nito. Mas bagay nga naman sila ni Marvin at pareho pang matatalino. Kaya naman ipinagpatuloy na lamang niya ang pagsusulat. Subalit, pagsapit ng kanyang kaarawan at habang nagsasalo-salo silang mag-anak sa munti niyang handa, ay may dumating na bisita. Nagulat pa nga si Raven nang malaman na si Lexa pala ito. Malugod siya nitong binati ng happy birthday at may regalo pa itong iniabot sa kanya na nakabalot pa nga. Maraming salamat, Lexa. Pero papaano mo pala nalaman ang address namin? Hindi ko pa kasi nababanggit sa'yo kung saan ako nakatira eh. At ano yung nakabalot na to? Parang gadget eh. Masaya ngunit nagtatakang tanong ni Raven. Natatandaan mo ba nung nakaraang linggo? Tinanong kita nun, hindi ba, kung kailan ang birthday mo? Laptop yan, Raven. Hindi ba't kailangan mo yan sa pagsusulat mo ng kwento? Yan na, pwede ka na magsulat dyan. Siya nga pala, nagtanong-tanong lang ako kaya ako nakarating dito. Nang marinig ito ni Raven, ay talagang tuwang-tuwa siya. Nagulat pa nga ang mga magulang at kapatid niya dahil may kaibigan siya na handang magregalo sa kanya ng ganito.
Nako, maraming salamat Lexa. Pero saan ka kumuha ng pambili nito? Gayong estudyante pa lang tayo. Tanong ni Raven. Sa pinsan ko si Marvin. Hindi mo ba alam na magpinsan kami? Kaya yung middle name ko at yung apelyido niya ay isa. Magkapatid ang mga magulang namin. Pasensya na nga pala, Raven, kung pansamantala kitang hindi kinausap nung nakaraan. Sorpresa ko kasi sa'yo ito. Hindi muna kita nilalapitan para hindi mo mabuking na may sorpresa ako. Sa totoo lang, inaamo-amo ko pa yung pinsan ko para lang mahingi yan. Mabuti na lang, nang malaman niya na writer ka pala ay binigay niya na yan. Suportado rin raw siya sa'yo at umaasa siya na mapapublish mo rin ang akda mo at kanyang mababasa. Suportado kami sa'yo, Raven. Nang malaman ito ng binata ay bigla siyang nabuhayan ng loob. Medyo nangingilid pa nga ang luha sa mga mata niya. Hindi niya sukat akalain na pinsan pala nito si Marvin. Maraming salamat talaga, Lexa. Nako, nag-abala ka pa. Iparating mo rin ang pasasalamat ko sa pinsan mo ah. Sabihin mo, iingatan ko ang bigay niyang laptop. Tara na, kumain ka muna sa kakunti kong handa. Paanyaya pa ng binata, kaya naman masaya silang nagsalo-salo. Samantala, sa sumunod na araw, ginamit na ni Raven ang laptop sa kanyang pagsusulat. Dugot pawis ang kanyang inalay hanggang sa dumating na rin ang panahon na natapos niya na ang nobela. Inedit pa niya ito sa Microsoft bago niya pinasa sa publishing house. Lumipas ang 3 linggo, may natanggap siya na email mula sa pinagpasahan. Ayon dito, aprobado raw sa kanila ang akda niya. Kumbaga ay pasok sa kanilang panlasa. Kaya pinapapunta siya nito sa opisina upang pumirma ng kontrata. Gagawin ng libro sa wakas ang kanyang ginawa. Dumaan muli ang isang buwan ay ganap ng libro ang kanyang akda at may mabibili na rin sa National Bookstore. Hindi lang basta isang store, kundi nationwide ang kopya nito. Bumili na rin si Lexa at nang matapos mabasa ang kanyang nobela, ay labis itong namangha sa kanya. Anito, halo-halong emosyon raw ang mababasa sa kanyang libro. Nariyan ang kakikiligan, kaiiyakan, at kapupulutan ng inspirasyon at aral sa buhay. Parang ang lalim raw ng kanyang pinaghuhugutan. Samantala, nalaman ni Raven sa publishing na maraming bumibili sa kanyang libro, kaya kumita siya ng malaki at nakapagpatayo pa siya ng munting negosyo na ang mga magulang ang nag-aasikaso. Naging masagana na rin sa wakas ang kanilang buhay nang dahil sa akda niya. Hindi niya nga lubos akalain na sa unang beses pa lamang niya na magpasa ay may isa sa libro na agad ang akda niya. Ang mga nilalaman ng istorya ay talaga nga namang hango sa kanyang buhay. At ang patunay lamang na maraming bumibili sa kanyang libro ay nakarating rin pala ito sa ex-girlfriend niya. Bumili rin kasi ito ng kopya. Personal itong nagmensahe sa kanya na sobrang ganda raw ng kwento at may pagkakahawig sa mga fairy tales. Tumugon naman siya sa dalaga, ngunit sa maikling kataga lamang na maraming salamat sa suporta.
Nalaman niya rin mula sa dating nobya na hiwalay na sila ng boyfriend. Niloko kasi siya nito at mayroon palang ibang mahal. Natanong siya ng ex-girlfriend kung mayroon na raw ba siyang nobya at kahit wala pa, sinabi niya na lamang na meron na. Pero sa mga susunod pa na araw ay panay ang pagme-message nito sa kanya kahit na hindi niya na ito FB friend. Umaasa raw ito na sila ay magkakabalikan pa. Humihingi pa ito ng tawad sa kanya, subalit hindi niya na lamang ito nire-replyan. At para mahinto na ang pangungulit, niligawan niya si Lexa. Total ay mahal na mahal niya naman ito mula pa nang naging magkaibigan sila. Ito rin ang dahilan kung bakit nawala na ang feelings niya sa dating nobya. Pinayagan naman siya ni Lexa na manligaw. Naglakas loob na rin siya na harapin ang mga magulang nito kahit na masyadong istrikto sa anak na dalaga. Mabuti na lamang ay gumawa ng himala ang Diyos at hinayaan siya ng mga ito na ligawan si Lexa. Pero may mahigpit na bilin ng mga ito na kapag naging sila na raw, huwag makakalimot dahil pareho pa silang nag-aaral. Nangako naman siya sa mga ito at makaraan ng 2 buwan ay sinagot na rin siya ni Lexa. Inaamin rin kasi nito na matagal na rin siyang may natatanging pagtingin para kay Raven. Bukod raw kasi sa napakagwapo niya ay mabait pa raw at talented pa. Masayang masaya raw ito kapag siya ay kasama. Kaya nga gumagawa ito ng paraan para siya ay lumigaya. Samantala, para matigil na ang pangungulit ng dating nobya, nagpost si Raven sa Facebook ng mga larawan nila ni Lexa na kuha pa ni Marvin, kung saan ay magkahawak kamay sila sa isang magandang parke na makikita pa ang sunset sa kalangitan. May kuha rin sila na magkayakap at saka may kuha rin sila na hinalikan ni Raven si Lexa sa noo. May caption pa siyang nilagay na "You are the queen of my heart and my beautiful light in the darkness." Nang maipost nga niya ito, ay dito na siya tinigilan ng dating kasintahan. Hindi na nagme-message sa kanya. Marahil ay nakita nito ang mga larawan nila ng babaeng kanyang pinakamamahal. Nang bisitahin nga ni Raven ang timeline nito kahit na hindi sila FB friend, may isang post roon na nagsasabing, "Ganito pala ang pakiramdam ng masaktan ng sobra. Nagsisisi ako kung bakit ko pa yung ginawa sa kanya. Siya yung tipong boyfriend material, pero binaliwala ko lang." Samantala, patuloy na nagiging mabili ang libro ni Raven, kaya naman mas lalo pa niyang natutustusan ang pag-aaral. Nag-aaral na rin siya ng mabuti at sa katunayan ay napasama na rin sa top achievement sa final grading. Ngayon ay tapos na sila sa high school at nasa kolehiyo na. Huminto na rin siya sa pag-iinom at nag-focus na lamang siya sa kanyang pag-unlad sa buhay at pati na rin sa relasyon nila ni Lexa.